Ang Pilipinas at ang bansang South Korea ay isa sa may mga pinaka-meaningful na relasyon sa Asia. Ito ay hindi dahil sa ang South Korea ay isa sa mga top investor sa Pilipinas. Hindi rin sa dahil sa gusto ng maraming mga kabataang Pilipino ang mga Korean dramas at K-pop. Hindi rin dahil sa malaking ambag ng South Korea sa turismo ng Pilipinas. Dahil sa Pilipinas, ang South Korea ay isa sa mga napakaraming turista sa bansa, kundi ito ay nag-ugat sa isang malalim na history ng dalawang bansang ito. Noong March three, nineteen forty-nine, nag-establish ng bilateral relationship ang Pilipinas at ang South Korea at nag-extend ng diplomatic relationship para sa soberanya ng Republika ng South Korea. Ang Pilipinas ay panglimang bansa na nag-extend ng diplomatic relationship para sa Republika ng South Korea. Pero isa lamang yan sa mga rason kung bakit napakaganda ng relasyon ng South Korea at Pilipinas. Merong isang hindi malilimutang pangyayari sa South Korea na kung saan napakalaki ng papel na ginampanan ng mga Pilipino sa naturang panahon. At ito ay ang giyera sa pagitan ng South Korea at North Korea noong nineteen fifties. Sa kasagsagan ng bakbakan sa pagitan ng North Korea at South Korea, lumalamang ang North Korea. Ibig sabihin, dihadong-dihado ang South Korea sa giyerang ito. Ang giyerang ito ay sinimulan ng North Korea at isa pang nagpapalakas sa North Korea dahil sinusuportahan ito ng China at ng Soviet Union. Can you imagine? Pinagtutulungan ng maraming bansa ang isang maliit na bansa at ito nga ang South Korea. Subalit, habang nagpapatuloy pa ang naturang bakbakan, ang Pilipinas ay pangatlong bansa na nagpadala ng mga sundalo sa South Korea at ang mga sundalo na ipinadala ng ating gobyerno ay umaabot sa seven thousand five hundred. Ipinadala ito ng Philippine Expeditionary Forces to Korea or yung tinatawag nating P E F T O K. At can you imagine mga kaibigan, ang seven thousand five hundred na troops na ipinadala ng Pilipinas ay pinamumunuan ng mga kalidad na commanders. Marami sa mga Pilipinong sundalo ang ipinadala sa South Korea na nakaranas na rin ng gera noong World War Two. Ibig sabihin, talagang mga experienced soldier ang ipinadala ng Pilipinas sa South Korea upang tulungan sila.
Ang mga Pilipinong sundalo na ipinadala sa South Korea ay nanirahan sa Korea sa loob ng limang taon. At alam nyo ba na isa rito ang dating presidente ng Pilipinas na si Fidel V. Ramos at dalawang former ambassadors. At alam nyo ba na sa mga panahong ito, hindi pa totaling nakakabangon ang Pilipinas mula sa pagkawasak nito sa World War Two. Subalit, kahit na ganito ang sitwasyon ng Pilipinas, ay nagpadala pa rin ito ng troops sa South Korea. At dahil nga naka-experience ang Pilipinas ng maraming giyera at nakarinig ito na ang bansang South Korea ay nahaharap sa giyera, ay naiintindihan ito ang sitwasyon kung ano ang giyera. Kaya hindi nagdalawang isip na magpadala ang gobyerno ng Pilipinas ng seven thousand five hundred na mga sundalo sa South Korea. Subalit ang administration ni Elpidio Quirino noong panahon na yon ay tutol na magpadala ang Pilipinas ng mga troops sa South Korea dahil nga hindi pa totaling nakaka-recover ang Pilipinas. Pero base sa history, ang Pilipinas at South Korea ay allied ng Amerika. Pero kinausap ng United States of America ang Pilipinas upang pumayag na tulungan ang bansang South Korea. Kaya naman, di kalaunan ay napapayag ang administrasyon ni Elpidio Quirino at nagpadala na nga ng maraming troops. Subalit nang makarating na ang mga Pilipinong sundalo sa South Korea, may problemang kinaharap ang mga sundalo ng Pilipinas dahil kulang sila ng supply. Idagdag mo pa riyan ang naglalamigang klima ng South Korea dahil ang bansang South Korea ay may winter at hindi sanay rito ang mga Pilipino. Sanay tayo sa init. Kaya isa yan sa mga problemang kinaharap ng mga sundalo ng Pilipinas. Pero kahit na ganito ang sitwasyon, hindi nagpatinag ang mga sundalong Pilipino at lumaban sa kalaban ng South Korea na North Korea. At ang posisyon ng mga sundalo ng Pilipinas ay hindi basta-basta dahil ang kanilang operation ay major. Sila ang forefront at defensive stands. Isa sa mga pangyayaring hindi makakalimutan ng mga sundalo ng Pilipinas ay ang Battle ng Yultong na nangyari noong April nineteen fifty-one. Ang Battle ng Yultong ay matatagpuan sa Yuncheon at ang battle na ito ay part ng Chinese Spring Offensive. At ang mga pinagsamang sundalo ng Chinese at North Korea ay umaabot lang naman ng forty thousand soldiers.
At ang gyerang ito ay muntik nang makaabot sa battle line ng United Nations na binabantayan naman ng Pilipinas tenth Battalion at nine hundred lamang ang sundalo ng Pilipinas. At parang natatalo ang Pilipinas dahil can you imagine, nine hundred lang na mga sundalo ang nagbabantay sa border ng United Nations, ang kalaban ay forty thousand na pinagsamang sundalo ng China at North Korea. Pero kahit na nine hundred lang ang sundalo ng Pilipinas ay nagpakita pa rin ito ng gilas upang talunin ang China at North Korea. Pero nga dahil sa dami ng kalaban, humina ang puwersa ng Pilipinas. Pero nagawa pa rin ng Pilipino ang kanilang duty at nilito nila ang kalaban at dahil dito nakapag-regroup muli ang United Nations Forces. Talagang hindi matatawaran ang galing ng Pilipino. Kaya nga, I am proud to be a Filipino. Sabi nga ni General MacArthur, give me ten thousand Filipino soldier and I will conquer the world. Ibig sabihin, tiwalang-tiwala talaga si General MacArthur sa galing ng Pilipino. Sa nine hundred na mga soldiers ng Pilipino versus forty thousand soldiers ng Chinese at North Korea ay natalo rito ang Pilipino. Subalit, sa tingin ng maraming Pilipino, panalo ang Pilipino dahil napakaraming buhay ang naisalba ng ating mga kababayang sundalo sa South Korea. Isa pang battle na hindi malilimutan at kinaharap ng ating mga Pilipino soldiers sa South Korea ay ang battle sa Hill Erie na naganap noong nineteen fifty-two. Humarap na naman ang ating mga sundalong Pilipino sa napakaraming mga sundalo ng mga kalaban ng South Korea. Humanga ang maraming mga South Korean soldiers sa galing ng pagpaplano ng Philippine soldiers. Ang gyerang iyon ay sa pagitan ng South Korea, ng Chinese at North Korean troops at nagtagumpay ang mga Pilipino sa pag-defend sa Hill Erie. At alam nyo ba mga kaibigan, napakalaki talaga ng papel ng Pilipino sapagkat hindi lang sila nag-engage sa military operations, nag-assist din sila sa mga local Korean communities na nagdadala ng mga medical services at nagre-rebuild ng mga paaralan. Subalit, nakakalungkot mang isipin na sa pangyayaring yaon, sa paglipas ng maraming araw, linggo, buwan at taon, maraming mga Filipino soldiers ang pumanaw sa giyera sa pagitan ng South Korean at North Korean.
Umuwi na sa Pilipinas ang ibang mga soldiers na nagsurvive sa giyera, subalit hindi na sila kumpleto. Subalit umuwi sila na mga hero. At itong twenty twenty-three nga, hindi pa rin nakakalimutan ng South Korean ang kabayanihang ginawa ng mga Pilipino. At dahil dyan, nag-alay sila ng awitin para sa mga Pilipinong pumanaw para ipagtanggol sila. At ang bansang South Korea bilang pagpupugay sa mga Filipino soldiers na nagbuwis ng kanilang buhay para iligtas ang maraming Koreans ay nagpatayo ito ng mga monumento sa South Korea. At ang inyong lingkod na Usapang Banal ay personal kong nakita ang mga bagay na ipinatayo ng South Korean para magbigay pugay sa mga Pilipinong soldiers. Ang inyong lingkod na Usapang Banal ay matagal ding nanirahan sa South Korea. Mga five years din akong nanirahan sa kanilang lugar at talagang pinuntahan ko ang mga lugar na ipinatayo ng South Korean bilang honor sa mga Filipino soldiers. Nilapitan ko ang monumentong ito, binasa ko ang mga pangalan at hinawakan ko ito at naiyak ako dahil mga kababayan kong Pilipino nagbuhis ng buhay para sa mga South Korean. And of course, hindi ko pinalagpas ang panahon. Talagang nagpa-picture ako sa mga sandata na aktwal nilang ginamit sa giyera. Tulad ng barko na yan na iyong nakikita, talagang hinawakan ko yan at pinasok ko sa loob at nakita ko ang napakaraming butas. Butas na tama mula sa bala ng mga kalaban. Mga tangke, eroplano, helikopter at mga baril aktwal na ginamit sandata para protektahan ang soberanya ng South Korea. I-share ko na lang din sa inyo na sa maraming taon kong pamamalagi sa South Korea ay nakakilala ako ng maraming pastor. Isa rito ay si Jong Jaemin. Sa kanyang simbahan ay naglaan siya ng maraming kwarto. Nagbibigay siya ng mga serbisyo sa mga Filipino O F W sa pamamagitan ng medical, translation at marami pang iba. Tinanong ko siya kung bakit niya ginagawa ito at parang napaka-espesyal ng mga Pilipino para sa kanya. Simple lang ang kanyang sagot. Inalala niya ang mga sundalong Pilipino na nagbuhis ng buhay para sa kanilang lahi. Ayon sa kanya, napakaliit lamang na bagay ang kanyang ginagawa. Hindi niya kayang pantayan ang ginawa ng mga Pilipino during sa mga war na ito. Hanggang sa naging close ang aming pagkakaibigan at hanggang sa napapayag ko siya na pumunta sa Pilipinas at nagdala kami ng mahigit isang daang mga Koreano. At alam niyo ba kung ano ang aming ginawa?
Nagtungo kami sa Cebu at nagpakain ng maraming mga kabataan, namigay ng mga damit at iba pa. Ayon sa kanya, ginagawa niya ang mga bagay na ito bilang pasasalamat sa Panginoon una sa lahat at pangalawa sa mga Filipino. During these wars, mga kaibigan, isa ito sa mga dahilan kung bakit napakaganda ng relasyon ng Pilipinas at ng South Korea. At nang magkaroon ng mga malalaking disasters ang Pilipinas tulad ng mga bagyo, isa ang bansang South Korea sa mga malalaki ang naibigay na tulong sa mga Pilipino. Nagbigay sila ng tulong pabahay, scholarship, livelihood at marami pang iba. Ang South Korea ngayon ay isa sa mga partner ng Pilipinas in terms of trade and industry, tourism. Salamat sa ating mga sundalong Pilipino na nagbigay karangalan sa ating mga Pilipino. Ang kanilang kabayanihan kailanman ay hindi makakalimutan. Sa darating pang mga henerasyon, ang kanilang kabayanihan ay laging pag-aaralan. Ito ay isang napakagandang history na dapat i-inject sa mga isipan ng mga kabataan sa ating modernong panahon na ang mga Pilipino ay lahi ng mga matatapang. Kahit na matatapang ang mga Pilipino, meron pa ring ugali ang mga Pilipino. Ito ay ang pagiging masayahin. Kahit na nga sa kasagsagan ng baha, kapag nagpa-picture ang isang Pilipino ay nag-i-smile ito. Kahit na sa lindol, nag-i-smile ito. Kahit na magpa-picture sa bahay na wala ng bubong dahil sa malakas na bagyo ay nag-i-smile ito. Mabuhay ang Pilipino! Maliban sa mga bagay na ating nabanggit sa videong ito, ikaw kaibigan, ano pa kaya ang mga bagay na iyong nalalaman kung bakit napakaganda ng relasyon ng Pilipinas at ng South Korea? Gamitin ang ating comment section para sa inyong mga opinyon. Hanggang dito na lang ang videong ito. Saan man kayong dako naroroon sa mundo, mag-ingat po kayo. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.